At dahil nagbabalik na ang Rigga Night Market dito sa Dubai, tara, samahan nyo kami at silipin natin kung ano ang bago nila dito ngayon. Kaya namang isa ito sa mga patok na pasyalan ng mga kabayan lalo na tuwing taglamig na panahon. Happy kami dahil napaaga talaga ang pagpasyal namin dito ngayon. Kung mapapansin nyo, wala pa masyadong mga tao at marami pang mga bakanteng lamesa. Kahit yung mga ibang shops ay mga sarado pa din. Good sign yan para sa amin dahil ibig sabihin, makakaupo kami ng maayos. Kagaya ng maraming mga Pilipino dito sa Dubai, taon-taon na inaabangan namin ang Rigga Night Market dahil sa mga variety ng mga foods nila dito na talaga namang swak sa panlasang Pinoy. Kung nagki-crave ka ng iba't ibang mga Filipino foods, ito ang lugar para sa iyo. At bilang pabuena mano, sinugod namin agad ang bilihan ng taho. Napakainit kasi at napakapatok ng taho na ito sa mga social media pages dito sa Dubai. At pagkatapos ka na yung matikman ng taho na ito, so-so lang siya. Siguro dahil hindi ganun kasarap ang timpla nila ngayon. Don't judge us guys ha, pero talaga hindi namin gusto yung lasa. Isa pa sa mga bago dito ay ang Yummy na pinipilahan dahil sa kanilang patok na lemon tea, pati itong kanilang mga shabu-shabu style na pagkain. Andito din pala ang Chibugan na sikat sa kanilang mga sizzling at ang kanilang inasal na manok. Sa kabilang banda, andito rin ang appetizer at ang sikat na Prito Republic kung saan na-enjoy namin at super marirecommend namin na platter. Tignan nyo to guys, oh, yung calamares, bituka, yung hipon, napakasarap niya talaga. Napansin pala namin guys, oh, mag-alas 7 na, sobrang dumami na talaga yung mga tao at wala nang mga mauupuan. Kaya kung ako sa inyo, talagang agahan talaga ang pagpunta dito. Meron din pala dito kandingan kung saan nagbebenta sila ng mga kambing at mga papaitan. Hindi rin magpapahuli ang Pinoy street food na 3-4, pati na rin ang K-Nam Nam kung saan umorder sila ng, eto, nalimutan ko tawag dito eh. Itong banana cue nito na super, super, super sasarap ay dala pala ni Tita Mary yan. Siyempre para sa amin. Sarap. Thank you, Tita. Hindi pala namin pinalagpas ang siomai, ang pagtikim nila ng tteokbokki at rice cake na talaga namang super legit na sarap. Oo guys, tama narinig nyo. Ang nakita namin si Rica Peralejo. To complete the experience, syempre, andito yung panonood ka ng mga bilyaran, yung mga rides, na pambata, pangmatanda, ang lahat pala entertainment andito na din. I-flex na rin pala namin guys dito, no, yung may idea na may second floor, na may dagdag upuan. Napakaganda na idea na to dahil dumagdag talaga yung mga upuan nila. So yun na nga guys, thank you for watching. Kami talaga ay nag-enjoy at super babalik pa kami dito sa Rigga Night Market. Bye-bye!